Hi! <laughs> Ang ganda ng tao sa aking anak ha. Gigising lang po niya. Andun naman yung papatulog. Tanghaling tapat. Kamusta kayo? Kamusta ikaw? Kaya guys, kapag may anak kayo, lagi niyo po kumustahin. Tapos, hindi na palaging kung kung may pagkakamali tayo sa anak natin, dapat marunong din tayo magsuri sa kanila. Ganun. Para lagi silang masigla. Tingnan mo. Lagi silang masigla. Kung mapapagalitan mo na wala naman dahilan or magsusorry ka. Uy, tando-tando siya. Oh. Tando-tando po siya. Kasi yan po ang ginagawa ko sa kanya kapag mag, napapagalitan ko siya or may ginagawa ako. Pag kinuha ko na yan siya, nagsusorry na ako. Siyempre, di naman pwedeng <laughs> natawa siya. Ganda-ganda ng tao ng aking baby. Mm. Nagsusorry po ako. Binubulong ko po sa kanya. Minsan, yung isa naman yung asawa ko, ano, minsan, sigawan ko, lagi ko na butungan ng init ang ulo. Kagaya kanina, nagluto ako. Ay, ah, kahapon pala yata yan. Ano ba? Pero alam nyo guys, mas okay na itong asawa ko. Swerte na ako dito kasi bukod hindi siya nagbabarkada, hindi rin siya nag-inom. Nagiinom man siya pero yung bang may nagyaya sa kanya kamag-anak, siyempre, pakisama. Sige na, bye-bye na. Bye-bye! Thank you sa mga nanonood sa amin. Bye-bye na ikaw. Bye-bye. Bye-bye po.